So ito yung Aerox version 2 na nilabas ni Yamaha last 2024. Pero hindi ito yung latest version kasi meron natang bago labas na Aerox Alpha, yung turbo. So yan. Quick montage muna. And yung mga updates or basic upgrade na ginawa natin is itong visor, which is nabili natin sa Orange App or Shopee. Yan. Shopee, pati din itong Street King side mirror. Side mirror, yan. And nabili ko to sa halagang 300 plus ata, tapos dito rin 300 plus sa ating visor. Yan. Trip natin na malaking visor kaysa dun sa stock. Ito rin mga CNC bolts. Nabili natin to sa Orange App. And sa mga basic upgrade natin is, yes, ito. Zion Shock na kakahalaga ng 2.5. Yan, nakita lang natin to sa malapit na motor shop dito sa ating bayan. Ayan. And ito rin, itong sticker na parang carbon fiber na sticker. Mura lang to sa Orange App. Ilagay na natin sa link. Lagay na natin sa comment section yung mga link ng mga ito. 100 plus lang to. Gas tank cover. And alright. Nagpalagay din tayo ng MDL at dual contact light. Yan. Nakalimutan ko yung tawag sa MDL ito kung anong brand. Pero nabili lang natin sa ito, Orange App lahat ng upgrade. Yan. Orange App. And ito ang ating radiator cover. ARM, radiator cap, ARM, yan. Orange App lahat yung ating mga <laughs> upgrades. Kung gusto niyo ng mga ganitong parts, check nyo na sa Orange App. Yan, tapos stock na pipe. And kung makikita nyo na, yan, <laughs> nadali na agad. Kakalabas lang, 2 months. Aksidenteng natamaan ng bata dito. At natumba yung motor. And kung makikita nyo is walang matting. Kasi nilinis natin yung matting. Ito yung matting niya.
Ayan. Ang ginawa naman natin sa matting is nilagyan natin ng floor mat na black para mas maging, ewan ko ba ba't nilagyan ko ng ganito, pero kasi parang hindi siya madaling madumihan. Yan. Yan, pinatahi lang natin to sa mga tatahi ng sapatos dito sa ating bayan. Yan. Dalawa to. Yan. Alright, balik naman tayo sa Aerox. Yan. Ito yung tindigan ng Aerox version 2. Yan. And start natin siya. Bago pa to. Kita niyo 3,000 pa lang yung sa kanyang odo. Start natin. Ito yung Aerox 155 version 2 na ng Yamaha 2024. Yan, ito yung dual contact na sinasabi ko na nilagay natin. Yan. Orange up. Nakakatulong din to sa ano, pag nagbabiyahe ko ng gabi. Dagdag ilaw para sa safety. And also nilagyan din natin siya ng LED or MDL. Pero papalitan din natin to ng Senlo X1 Plus para mas maliwanag kasi nasira na yung isa. Ito, hindi na siya gumagana. Para na po hindi na yung ilaw. Try natin. Ayan yung kanyang low beam. Yan. Makikita nyo na hindi na gumagana yung isang ilaw para dito. Kaya need na natin magpalit. Then high naman is yellow. Yan. At nagpalit nga din pala tayo ng, or nag-add tayo ng busina. So ito yung stock na busina. I mean yung nilagay nating bagong busina. Then may option din para bumalik sa stock.
And yan. So yan yung mga basic upgrade natin sa ating Aerox V2 2024. Additional upgrade natin is itong Racing Boy cover, seat cover yan. Nagpalit tayo ng sand type kasi madulas yung stock seat cover ni Aerox. And nag-add din tayo or nagpalit din tayo ng ating signal light, which is yung kasama sa ver or sa dual contact yan. Yung stock nito is mabagal lang, pero nung nagpalit tayo or nag-add tayo ng dual contact, biglang naging mabilis yung blink ng ating signal light. Yan. Makikita nyo, orange blinker. Then kapag hazard naman is back to stock, ano lang siya, back to stock blink, which yung mabagal lang compare sa signal light. So ayan, quick montage muna tayo sa ating Aerox version 2. Ating quick montage sa ating Aerox version 2. And regarding sa specs nito is di ko masyadong kabisado, so pwede nyo lang siyang i-research. <laughs> Alright, peace out. Additional lang pala bago natin tapusin itong video is ito yung matting or customized matting natin ginawa para hindi siya madaling maalikabukan. Yan. So bili lang kayo ng black na doormat, tapos i-align nyo lang siya sa stock matting ng inyong motor, then gupitan, tahiin, yun. So yan, hanggang dito na lang muna. Bye bye.